Bagamat hindi na ito tumatakbo, puno na ng mga butas at kinakain na rin ng kalawang. Bakit tila takot dito ang bansang China na isa sa pinakamalakas na bansa sa buong mundo pagdating sa puwersang militar? Sa katunayan nga niyan ay kadalasang inaatake ang mga barko sa kapaligiran, ngunit hindi nila kayang galawin ang Sierra Madre. Ano nga ba ang napapaloob sa lumang barkong ito? At bakit ang pagsabihan lang ang Pilipinas na tanggalin ang Sierra Madre ang kaya nilang gawin? Totoo bang may kakayahan ang Sierra Madre na magdulot ng malawakang digmaan? Kaya naman sa videong ito, ating alamin ang kasaysayan ng BRP Sierra Madre at kung ano nga ba ang napapaloob dito na kahit mismo ang bansang China ay takot na galawin ito. Nagsimula ang kwentong ito noon pang 1944, bago matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Isa sa mga estratehiya ng sandatahang Amerika upang talunin ang mga Japanese ay ang paggawa ng sobra sa 1,000 mga landing ships na ilalayag sa karagatan ng Pacific. Ang sabi naman ng US Naval History ay na isa sa maraming landing ships ng mga Amerikano ay ang USS LST 821 na ginawa upang ilulan ng mga tangke ang laban sa digmaan. Matapos ang giyera at ang pagsuko ng mga mananakop, naging barko panglulan na lamang ito ng mga kagamitan. Kahit ginamit lamang ito ng